Anong barya ang pwede mong ibigay? Ang pera ay isang maliit na barya. Ang kalusugan ay isang malaking barya. Ang pag-ibig ay isang maswerteng barya. Ang relasyon ay isang matamis na barya. Ngunit ang pagkaibigan ay isang gintong barya. Apat napaka-interesadong pagkain. 1. Mansanas. Ito ay mas mainam sa paggising sa umaga kaysa magkape. 2. Pipino. Ang pagkain ng pipino bago ang oras ng pagtulog ay nakakatulong sa paggising sa umaga. Nakakaramdam ka ng presko at walang sakit ng ulo. 3. Saging. Ang pagkain kahit dalawang saging lang ay nagbibigay ng sapat na lakas para sa 90 minutes na exercise. 4. Carrots. Ang pagkain ng tatlong carrots ay magbibigay ng lakas para makapaglakad ng mahaba. Itong mga pagkain na ito ay gamot sa ating kalusugan.